Sa simula ng panahon, sa isang mahiwagang bayan na kilala bilang Bathala, naganap ang dakilang alamat ng araw at gabi. Ayon sa kwento, si Bathala, ang makapangyarihang Diyos, ay nagdesisyon na lumikha ng dalawang magkasalungat na nilalang. Una, si Araw na may mainit at nakasisilaw na liwanag na pinuno ng sigla at pag-asa. Kasunod ay si Gabi na may mapayapang kadiliman na nagbibigay ng kapanatagan at panahon para sa pahinga. Subalit, ang kanilang pagkakaisa ay hindi naging madali. Nagkaroon ng alitan si Araw at Gabi kung sino ang nararapat na maghari sa buong mundo. Upang magkasundo, lumitaw si Bathala at hinati ang kanilang panahon. Ang bawat isa ay binigyan ng pagkakataon para magbigay ng kanilang biyaya, liwanag at kadiliman. Sa pagtatapos, nagpaalala si Bathala sa kanilang mahalagang papel sa balanse ng kalikasan.